Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala, biyaya at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, sa pagbubukang liwayway ng panibagong araw, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpasalamat. Sa katahimikan ng umaga, kami ay nagpupuri at nagpapaabot ng aming buong puso. Naway, ang panalangin ito'y maging daluyan ng aming tunay na ugnayan sa iyo, banal, malapit at totoo. Samahan mo kami, O Espiritu Santo, at iayos mo ang aming puso upang kami makalapit sa Ama ng may kababaang loob. Aming Diyos, salamat sa paggising naming muli. Salamat sa bawat tibok ng aming puso, buhay itong patunay ng iyong pag-ibig. Salamat sa aming mga mata na muling nakakita ng liwanag, sa aming mga kamay na handang maglingkod, at sa aming mga paa na patuloy na naglalakad sa landas ng pananampalataya. Salamat sa pamilya, sa tahanan, sa pagkain, sa tubig, sa hangin. Lahat ng ito'y biyayang galing sa iyo. Hindi rin namin nakakaligtaan ang mga biyayang espiritual, ang iyong awa, kapatawaran at presensya sa aming buhay. Panginoon, kung kami man ay hindi laging nagpapasalamat, turuan mo kaming maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay. Maging ito man ay kasaganaan o kakulangan, kagalakan o kalungkutan. Panginoon, sa iyong harapan, kami ay humihingi ng kapatawaran. Patawad po sa aming mga pagkukulang, sa mga pagkakataong kami naging abala sa sarili at nakalimot sa iyo. Patawad sa mga pag-aalinlangan, sa mga salitang nanakit, at sa mga pusong naging matigas. Hinihiling naming linisin mo kami, hugasan ng iyong mahal na dugo, at bigyan ng panibagong simula. Gawin mong masunurin ang aming puso at gabayan kami upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Aming Ama, Ikaw ang simula ng karunungan. Sa bawat desisyon namin ngayong araw, patnubayan mo kami. Bigyan mo kami ng talas ng isipan at kaliwanagan ng puso upang piliin ang tama. Kung kami haharap sa pagsubok, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Kung kami mawawalan ng direksyon, Ikaw ang aming tanglaw.
Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, maging mahinahon at laging mapagpatawad. Bigyan mo rin kami ng kalakasan, kalakasan ng loob upang manindigan at lakas ng katawan upang makapaglingkod. O Diyos, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming pamilya. Pagpalain mo ang aming mga magulang, kapatid, anak, asawa at kaanak. Iligtas mo sila sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Pagkaisahin mo ang mga pusong nagkakahiwalay. Pagalingin mo ang mga pusong sugatan. Tulungan mo kaming magmahalan at magpatawaran sa loob ng aming tahanan. Naway maging sentro ka ng aming mga ugnayan. Panginoon, inilalapit namin ang mga taong kapos, nawawala at naghahanap ng pag-asa. Hipuin mo ang mga may sakit at pagalingin mo sila. Aliwin mo ang mga nagdadalamhati at palakasin ang mga nalulumbay. Pagpalain mo ang aming bayan, bigyan mo ng takot sa iyo ang mga namumuno. Paghariin mo ang katotohanan, katarungan at pagkakaisa sa aming bansa. Basbasan mo rin ang buong mundo na sa gitna ng kaguluhan ay matutunan naming manalig sa iyo. Itinataas ko sa iyo, O Diyos, ang buong araw na ito. Ang lahat ng aking gagawin, sasabihin at iisipin, naway maging kalugod-lugod sa iyo. Kung ako'y mapagpala, salamat. Kung ako'y masubok, ikaw ang aking lakas. Iniaalay ko ang aking mga pangarap, plano at kinabukasan sa iyong mga kamay. Ikaw na ang manguna, O Diyos. Ang iyong kalooban ang siyang mangyari sa aking buhay. Pagninilay sa salita ng Diyos. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kawikaan chapter three, verse five to six. Panginoon, naway ang salitang ito'y maging gabay ko ngayon. Hindi ako mag-isa. Ikaw ang aking pastol, tagapagtanggol at tagapagligtas. Hawak mo ang aking araw. Hawak mo ang aking kinabukasan. Diyos ng pag-ibig at liwanag, maraming salamat sa iyong walang hanggang kabutihan.
Puspusin mo ako ng iyong Espiritu Santo at ituro mo sa akin ang daan ng kabanalan. Maging instrumento ako ng iyong kapayapaan, katarungan at pag-ibig. Pinupuri kita, O Diyos, ikaw ang dakila sa lahat. Sa iyo ang papuri, parangal at pagsamba ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.